Breaking news mga kabayan, leader ng Hamas na si Yahya Sinwar patay sa pag-atake ng Israel sa Gaza. Grupo ng Hamas binigyan na ng ultimatum para sumuko sa Israel. Amerika hindi na rin nakapagpigil, binomba ang mga militanteng grupo ng Houthi na suportado naman ng Iran sa Yemen. Imbakan ng armas ng Houthi rebels winasak na ng Estados Unidos. Samantala, Hezbollah nagmamakaawa na para sa isang tigil putukan, pero ang Israel gustong durugin ng todo ang militanteng grupong nakabase sa Lebanon. Ako po si Roy Z and welcome sa Kienn Thoughts. Kung hilig mo ang mga ganitong videos, mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga susunod na upload. Mainit-init pa na balita mga kabayan, sa inilabas na report ng Times of Israel nito lamang October eighteen, twenty twenty-four, inanunsyo ng Israel Defense Forces na sa wakas ay naitumba na nga nila ang Hamas leader at mastermind sa naganap na October seven attack sa southern Israel na si Yahya Sinwar. Ayon sa report ay nasawi si Sinwar sa isang firefight sa bahagi ng Rafah sa southern Gaza. Sinabi ng I D F na hindi talaga si Sinwar ang target sa naging pag-atake ng Israel sa bahaging ito ng Gaza, pero isang malaking tagumpay para sa Israel nang mapagtanto nila na isa sa tatlong napatay sa engkwentro ay ang mismong leader pala ng militanteng grupo ng Hamas. Ayon sa statement ng I D F, sa isinagawa nilang military activity sa Rafah City ay matagumpay nga na na-corner ang posisyon ng mga militanteng grupo at nauwi nga ito sa pagkakapaslang kay Sinwar. Ang target talaga sa isinagawang operasyon ng I D F ay si Muhammad Sinwar na kapatid naman ng Hamas leader, pero napaganda pa nga ang resulta ng kanilang pag-atake. Ang dalawang miyembro ng Hamas ay lumalabas na mga bodyguard ni Sinwar na sinubukan pa di umano na patakasin ito, subalit hindi rin sila nagtagumpay. Base sa body confirmation at mga D N A testing, kumpirmado nga ng I D F na katawan ni Yahya Sinwar ang isa sa natagpuang patay sa pag-ataking ito ng Israel. Plano ngayon ng I D F na dalhin sa Tel Aviv ang katawan ng Hamas leader sa mga susunod na araw. Sa inilabas nga na video footage mula sa drone ng I D F, makikita ang mga huling sandali ni Sinwar kung saan sugatan itong nagtatago sa second floor ng isang gusali. Hawak ang isang kahoy bilang proteksyon.
Sinubukan pa nga nitong batuhin ang drone pero dahil nga sa pinsala nito, wala na rin nagawa ang Hamas leader sa kanya mga huling sandali. Matapos nga ang visual confirmation ng I D F, agad itong nagsagawa ng pag-atake gamit ang kanilang mga tangke at dito na nga natapos ang buhay ni Yahya Sinwar. Dahil may taklob ang mukha ng Hamas leader, nakumpirma lamang ang kanyang identity nang i-check ng I D F troops ang katawan ng tatlong Hamas members na nasawi sa engkwentro. Si Yahya Sinwar ang itinuturing na architect at leader ng Hamas na siyang umatake sa Israel noong October seven, twenty twenty-three kung saan naganap ang isang massacre na siyang naging hudyat para magsimula ang digmaan sa pagitan ng Israel at ng militanteng grupo. Sa ngayon, nagawa ng maitumba ng Israel ang mga tumatayong leader ng militanteng grupo kagaya nga nila Ismail Haniyeh at Muhammad Deif. Ang pagkakapaslang kay Yahya Sinwar ay magiging hudyat na kaya na natapos na ang gera sa pagitan ng Israel at ng Gaza. Isang malaking kawalan para sa militanteng grupo ang pagkakapaslang kay Yahya Sinwar. Gayunpaman, dahil sa tuloy-tuloy nga ang suporta ng Iran sa Hamas, siguradong may mga susunod sa leadership position na ito at magpapatuloy pa rin ang pakikidigma nila laban sa Israel. Sa ulat naman na inilabas ng U S A Today noong October seventeen, inatake ng Amerika ang mga imbakan ng armas ng Houthi rebel sa Yemen gamit ang Strategic Stealth B two bomber aircraft. Ayon kay U S Defense Secretary Lloyd Austin, iniutos ni U S President Joe Biden ang pag-ataking ito para pababain ang moral ng Houthi at ang kakayahan nga nitong magsagawa pa ng mga pag-atake sa mga commercial at military vessels na dumadaan sa bahagi ng Red Sea. Dagdag pa rito, magsisilbi di umanong warning laban sa Tehran ang pag-ataking ito dahil ito ay isang patunay na handa ang Amerika sa isang all-out war sakaling sumiklab ang digmaan sa pagitan ng Israel at ng Iran. Ang B two Spirit bomber aircraft ng Amerika ay may kakayahang magdala ng thirty thousand pound ng mga bomba na kaya daw wasakin ang mga bunker ng kalaban. Wala namang naiulat na casualty sa pag-ataking ito ng Amerika, pero ayon sa mga top defense official ng U S, nagawa nilang wasakin ng halos anim na weapons storage location na kinokontrol ng Houthi sa Yemen gamit ang kanilang precision strike na bomber aircraft. Kabilang sa mga lokasyon na tinarget ng U S ang Sanaa na kabisera ng Yemen at ang Sadaa City. Ito ang mga lokasyon kung saan itinatago ng Houthi rebels ang kanilang mga conventional weapons na ginagamit nila sa pag-atake sa mga dumadaang barko sa bahagi ng Red Sea at Gulf of Aden.
Noong September twenty twenty-four, sinabi rin ni Lloyd Austin na inatake ng Houthi ang isa sa mga U S Navy ship, pero agad namang napabagsak ng U S troops ang mga ginamit na armas ng Yemen-based militia. Ilang beses ding nagpalipad ng mga missiles ang militanteng grupo sa bahagi ng Red Sea at maging mga direktang pag-atake naman sa bansang Israel. Sa pagkakawasak nga ng mga weapons depot ng Houthi, naniniwala ang Amerika na mababawasan ang kakayahan ng grupo na ito na maghasik pa ng kaguluhan sa hinaharap. Samantala, ang Israel ayaw magkaroon ng ceasefire o tigil putukan kahit pa nga nagmamakaawa na ang Iran-supported group na Hezbollah sa Lebanon. Nagsagawa ng panibagong mga pag-atake ang I D F sa southern Beirut sa direktibang ito ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu. Dalawang magkasunod na airstrike ang isinagawa ng I D F sa bahagi ito ng Beirut, Lebanon nito lamang Miyerkules, October sixteen, twenty twenty-four. Tinarget nga ng puwersa ng Israel ang mga weapons facilities ng Lebanese group na nakatago pa nga sa ilalim ng lupa. Kahit pa hinihikayat ng Estados Unidos si Netanyahu para magkaroon ng ceasefire deal, hindi pa rin ito pumayag sa gustong mangyari ng Hezbollah dahil kapag pinagbigyan daw nila ang kanilang kalaban, makakapag-ipon lamang ito ng puwersa at magsasagawa na naman ng mga panibagong pag-atake sa Israel. Ilang mga lokasyon nga din sa loob ng Lebanon ang tinarget ng Israel habang ang Hezbollah ay patuloy pa rin sa pagpapalipad ng mga missiles at rockets na tinatarget naman ang kahit anong bahagi ng lugar sa Israel. Kasabay nga ng mga military operation ng I D F sa Lebanon ay tuloy-tuloy pa rin ang nagaganap na gera laban sa Hamas sa Gaza habang ang ibang mga proxy naman ng Iran ay sinusubukan ding atakihin ng Israel kagaya ng Houthi ng Yemen, mga Iraqi militant militia at maging ang Islamic Jihad mula sa iba't ibang lokasyon sa Middle East. Sa ngayon nga ay inaabangan ng marami ang isasagawang retaliatory strike ng Israel sa Iran na nagsagawa ng ballistic missile attack sa Jerusalem at Tel Aviv. Ayon kay Netanyahu, mangyayari ang kanilang pag-atake sa Iran bago maganap ang U S election sa November five, twenty twenty-four. Base sa report na inilabas ng Washington Post, sinabi nga ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu sa Amerika na magsasagawa ng pag-atake ang Israel sa Iran bago maganap ang U S election at minamadali ng araw nitong tapusin ang kanilang mga military operation laban sa Lebanon upang makapag-focus na sa pagsasagawa ng malawakang paghihiganti sa Islamic Republic of Iran. Dagdag pa rito, tatargetin ng Israel ang mga Iranian military at hindi nga ang mga oil and nuclear facilities ng Iran. Halos dalawang linggo na ang nakakalipas nang magsagawa ng ikalawang direktang pag-atake ang Iran sa Israel at inaabangan na nga ng marami kung paano magsasagawa ng counter-attack ang Tel Aviv.
Ayon sa mga Israeli officials, gustong direktang targetin ng Israel ang Iran military leadership kagaya ng ginawa nito sa mga leader ng Hamas at Hezbollah dahil ayaw din ng Israel na madadamay ang mga Iranian civilians. Para sa inyong mga reaksyon, mag-iwan lang ng komento sa ibaba ng video na ito. At para manatiling updated sa ating mga susunod na upload, siguruhin mag-subscribe. I-like mo na rin ang ating mga videos bilang suporta. Muli ako po si Roy Z at maraming maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay sa ating channel.